Mare, bakit parang problemado ka?
Mars, umutang kasi ako ng ten thousand sa online lending app. Eh, hindi ako nakabayad sa due date. Tapos ngayon, pinapadalhan nila ako ng death threat. Tignan mo, oh.
Grabe naman, Mare. Nakakatakot.
Oo nga, Mars, kasi pati pamilya ko nadamay.
Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. May nahuli na may-ari ng Ola. Chinese daw ang may-ari. Nahuli ng N B I. Well anyway, before pa naman iniisip ko na na malamang karamihan sa Ola, itong online lending app, ang may-ari ay Chinese. Bakit? Hindi kasi ganun kabastos maningil ang mga Filipino. Pero itong paniningil nila sa Ola, ibang klase. May pananakot, may pambabastos, may pamamahiya. Debt shaming talaga. Kaya yung ibang mga umutang, yung iba, kinukuha na lang yung buhay nila dahil hindi sila agad makabayad dahil sa sobrang laki rin ng interest. Hindi mo na nga alam kung bakit nagkaganon ang interest, ba't lumaki. Minsan, pauutangin ka pa, ang nakalagay sa inyong kontrata, unang ipapakita sa'yo, online, sa cellphone, seven thousand. So you're ex- you were expecting na seven thousand makukuha mo, buo. Pero kamukat-mukat mo, makukuha mo na lang mga three thousand. Pero after seven days, ang babayaran mo na, yung kabuuan ng seven thousand. At pag hindi mo nabayaran, hindi pa natatapos yung araw, ah, no ika-seventh day, eh tawag na ng tawag. Minsan magtataka ka, teka lang, hindi yan ang napag-usapan natin. Ang sabi nyo, one month. Pero bakit ngayon sinisingil nyo na kami? Yun ang problema. Ang problema kasi sa iba nating kababayan, click nang ng click. Hindi nila naiintindihan kung anong consequence niyan. So pag hindi sila nakabayad, on the seventh day, umaga pa lang ng seventh day, ipapahiya ka na. Ibabalandra na yung pangalan mo sa Facebook o kaya ite-text blast nila yung mga, yung mga kaibigan mo at saka yung ibang mga contacts mo. Kasi nakukuha nila lahat ng mga info tungkol sa'yo dahil nga meron kang kiniklik doon sa kanilang application. Hindi mo namamalayan, kahit yung personal mong information, di ba may mga picture pa rin na pinapapasa itong Ola. So mangyayari, yung mukha mo nakapaskil na, pinapahiya na. O kaya mananakot, magpapadala ng corona sa bahay nyo. Ito, itong nahuli ng N B I na to, nagpadala daw ito ng corona doon sa bahay ng umutang na hindi agad makabayad.
Naaresto na ng National Bureau of Investigation ang may-ari ng isang online lending application na nagpapadala umano ng ataul at bulaklak ng patay kapag nadelay ang pagbabayad. Narito ang ulat.
Pinagmumura nila ako. Tapos, kung ano na po sinabi sa akin. Andyan po yung padadalan daw ako ng kabaong. Pero bayad naman po ako.
Walang tigil na pananakot at pagbabanta sa buhay. Ito ang naranasan ni Nanay Teresita matapos niyang mangutang sa isang online lending app na twenty-four H peso. Ang malala pa, sa three thousand five hundred pesos na inutang niya, one thousand nine hundred pesos lang ang nakuha niya. At kahit bayad na, ginugulo pa rin siya. Kaya naman, parang nabunutan siya ng tinik. Ngayong natimbog na ng National Bureau of Investigation ang may-ari mismo ng lending application na isa palang Chinese national at nag-ooperate ito sa Pasay City.
Nahuli namin itong si Mi Duan. Siya ay ah, Chinese citizen na may-ari nung twenty-four H peso ah, investment ah, loan, loan company. Nagpapautang and then pagka hindi ka nakabayad or kahit nakabayad ka na, maraming pananakot ang gagawin sa iyo.
Napag-alaman naman ng N B I na bukod sa twenty-four H peso na loan app, may lima pang kumpanya ang Chinese national na nagpapautang din at ang mga empleyadong ginagamit niya sa pananakot ay pawang mga Pilipino.
According ho sa kanila, uh, they, they were being verbally and physically abused kung hindi nila maabot yung kanilang quota na dapat singilin for the day.
Well, anyway, kasi ganito yan sa akin. Para matapos yan, eh syempre, tatagan nyo yung loob nyo. Alam nyo ganito ang sistema ng O L A, kaya mas maganda nga nahuhuli ito ng N B I o kaya P N P. Nung pa to problema, ang nagtataka nga ako, ba't parang dumadami pa na parang kabute nung panahon ni Pangulong Duterte? Ito, tandaan natin, pag-upo ni dating Pangulong Duterte, twenty sixteen pa lang. O, June six, twenty sixteen, pinaalam na ni dating Pangulong Duterte na gusto niyang ipagbawal yung Indian nationals na nagpapautang doon sa mga pale-palengke. Yung tinatawag nating Bombay.
Nagbabala si Justice Secretary Vitaliano Aguirre sa mga nagpapautang ng five six na pwede silang hulihin kahit walang warrant of arrest or arrest warrant. Giit ni Aguirre, krimen na magpautang na may mataas na interes ng walang permiso. Ginawa ng kalihim ang pahayag matapos bigyan diin ng Pangulong Duterte ang isyu ng usury sa cabinet meeting. Ayon kay Aguirre, huhulihin ang sinumang Pinoy o dayuhan na mapapatunayang nagpapautang ng five six. Una nang nagsalita ang Pangulo tungkol sa mga nabibiktima ng five six na nalulubog na sa utang dahil malaking interes na ipinapataw ng mga loan sharks na karaniwan ay mga Bombay.
Mm. Ito talaga, ginawa niya agad ito na intriga. Ayaw niya ng Bombay kasi hirap na hirap daw yung mga Pilipino sa paniningil ng mga Bombay dahil may interest na, tapos magbebenta ng mamahalin pang appliances bago ka makautang o kaya bibili ka ng kumot o kaya payong na binebenta nila. Ano sabi ni dating Pangulong Duterte? Sobra na yan. Pautangin ng five six tapos bentahan pa ng mahal na mga appliance. Patay talaga ang pobre dyan.
At least uh, more years if I can finish my term. Itong five six. That is my burning desire. I either I stop the five six or I will stop the collectors. Ang style nila, hindi lang lahat, pero pag, pag, mag, magpabili pa sila ng salaset, di ba? Dagdagan pa nila ng refrigerator. Ipagbili sa'yo yan, mahal, sige ka bayad. Yung binabayad mo sa unggoy, yung ibabayad niya, kumikita pa siya. Sabi ko doon ng mayor ako, that this is too much. Sobra yan. But before that, I communicated to the ambassador at that time. Sinabi ko, they run the risk of, you know. Kasi ang sinabi ko, pag hindi nyo hintuin yung five six na yan, kayo ang hintuin ko. Not my word.
Ayaw na ayaw ni dating Pangulong Duterte sa mga Indian nationals kung tawagin ay Bombay. Ayaw niya nagpapautang ang mga ito. Yung pala, ang papalit ay mga OLA na pagmamayari ng mga Chinese. Ayun, namayagpag, hindi pinahinto. O dito, sa pagdami ng OLA, pagmamayari ng Chinese, nagreklamo ka ba? Pinagawan mo ba ito ng paraan para mapahinto? Ang dami ng kinitil ang buhay nito. Yung ibang hindi na makayanan ng pagpapahiya. Sobrang kahihiyan ang dinanas nila. Kaya ayun, nagpakuha na kay Lord. Oh, ayaw na ayaw mo ng Bombay. Napahinto mo. Pero bakit yung OLA, hindi mo napahinto? Mas malaking perwisyo ginawa sa Pilipino nito. After mawala, ito mga Bombay na malaki ang naitutulong sa mga maliliit na mga negosyante. Yung may sari-sari store, yung merong stall sa palengke. O, nung nawala, anong pumalit? Eh di mga OLA na karamihan daw ay pagmamay-ari ng Chinese. Bilang nung karamihan pulis, sasabihin nila, eh, tanggalin mo na yung SIM card mo sa cellphone. Huwag ka na magpa-contact. Pero paano magagawa yun? Eh lahat ng contacts mo, alam nung OLA. Di ba? Hindi ito masyado na pagtutuunan ng pansin ng panahon ni Pangulong Duterte. Hindi ko nga alam eh. Base nga dito sa record ng S E C, mukhang dumami ito panahon ni dating Pangulong Duterte.
Buti na lang kumikilos ng N B I ngayon sa mga O L A. Ayan, natagpuan nila. Chinese ang may-ari. Kaya nga noon dati na maraming tumatawag sa programa namin tungkol dyan sa problema sa O L A, ang payo ko, huwag bayaran. Diba? Huwag bayaran pag nag-start ng mambastos.
Paano naman po yung mga malulupit na mga O L A na sobra kung magpatubo? Yung tubo na nilagyan pa ng interest. So at sinagot tayo ni Attorney Claire dahil dyan, ang sagot niya ay ito. Yan, nabasa yung mga kajani ha. Dahil doon, hindi naman ako sa hindi gusto kong bayaran yung ano. Talagang wala na tayong pambayad dahil sa sobrang taas ng patubong ginawa nila doon sa ating utang. So yun mga kajani, dahil doon, eh, napilitan ako <laughs> hindi na talaga bayar. Dahil alam ko sa sarili ko na talagang tumaas na nang tumaas ang utang ko sa kanila. Sa halagang tatlong libo, ay siguradong halos two weeks ko nang hindi na, ano, na nabuksan yung uh, app. Kaya tansya ko ay umabot ng mga sampu na yung mahigit. Pero dahil sa ginawa na yun, pero nabayaran ko naman siya ng pay part ng dalawang buwan. Ang halos binayaran ko is five thousand mahigit. Yung question ko na yun, eh nasagot ni Attorney na wala sana ibang gagawin kundi ang mangulit, mangharas at kung ano-ano pa para lamang bayaran sila. Pero hindi hindi nga daw sila pupunta sa court dahil hindi nila gagawin yon. Dahil sila pa ang mas problema. Totoo mga kajani.
Oh, tapos hingin ang pangalan ng taong maniningil sa kanya na dapat talagang makilala niya yung nambabastos na taga-O L A. Para malaman kung sino yung nambabastos at maidemanda sa korte ng cyber libel. O kaya makita kayo sa barangay at hingin mo yung official receipt ng pagbabayad mo. Pag walang official receipt na ibinigay sa'yo, huwag mong bayaran. Bakit? Kailangan malaman to ng B I R dahil kumikita sila. Lending company sila eh. Tapos magbabayad ka lang through cellphone. Ang laki ng income, ang laki ng interest, tapos walang O R. So paano sila makakapag-report ngayon sa B I R? So karamihan ng mga O L A na ito, hindi nagbabayad sa B I R. Pero sumulpot, ang dami-dami. Panahon ni Pangulong Duterte. Di ba kayo nagtataka? Bakit tinanggal ang Bombay? Bakit ginawa ng intriga? Start pa lang ng kanyang panunungkulan, that's twenty sixteen. Tapos pumalit. Dumaming O L A. Nung natanggal ang mga Bombay, nawala ng choice yung mga maliliit na negosyante, yung mga kababayan natin na nangangailangan lang ng pang-emergency na panggastos, na kayang bayaran ng isang buwan, dalawang buwan. Dito sa O L A, napilitan silang bayaran sa loob lamang ng seven days kahit hindi yun yung original na usapan. Pag hindi sila nagbayad, ipapahiya talaga sila. Diba? Di naman isang beses lang may nagreklamo nito. Halos karamihan. Oh, ang dami ng issue sa S E C. Kumilos ba si Pangulong Duterte? Kaya buti na lang, iba ng panahon ngayon, pati O L A, pinapahuli. Pati Pogo, pinapahuli. Kung tutusin, kaya niya naman patanggal ito. Katulad ng pagpapatanggal niya sa Bombay. Tagal-tagal na yung negosyo nito sa Pilipinas. Bata pa lang tayo, may Bombay na nagpapautang. Oh, naintriga niya, ginawa niya ng issue, so tanggal ang Bombay. Natakot magpautang dahil kay Duterte. Tapos ipapalit O L A, mas matindi.
Di pa nakakatulong, perwisyo na, di pa natanggal. Masyadong pampered.
Iniimbestigahan na ng N B I ang lima pang lending app at sinisilip din ng N B I ang mga computer ng kumpanya dahil may malware din umano ang application na nakakakuha naman ng datos ng mga nag-download nito. Haharap naman sa patong-patong na kaso ang Chinese national sa Pasay City R T C at mananatili muna ito sa kustodiya ng N B I.
Ano ba ito? Illegal na pogo. Illegal na online lending app. Puro Chinese. Package deal ba ito? Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Attorney Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.